Okay, alam mo ito, blind item ko na dati na nag-date, di ba? Dinaan ko sa blind item kasi nang tanungin ko si Sunshine Cruz, yan, ah, hindi ako magkakamali. Eh, tinanong ko siya, nako, may nakakita sa inyo ni Atong Ang nagdi-dinner. Sabi niya, friend, ayoko pag-usapan yan. Pero eto, according to my source, totoong nanliligaw si Atong Ang. Ligawan stage pa lang po, hindi pa sila magjowa talaga, di ba? At uh, kahit naman si Gretchen Barretto daw, ang business partner ni Atong Ang, ay alam daw ang tungkol sa panliligaw ni Atong kay Sunshine.
Sunshine.
Pero eto, alam nyo ba, tuwang-tuwa ang ilang malalapit na kaibigan ni Sunshine Cruz dahil hindi raw po babae sa dilim si Sunshine sa panliligaw ni Atong.
Mm.
Kumbaga, nilalantad ni Atong kung saan-saan sila nagdi-dinner, nagla-lunch, nanood pa raw sila minsan na isang show sa Solaire.
Nilantad.
At uh, legally separated naman pala si Atong.
Mm, mm.
Annulled yata marriage siya sa wife niya. At mismong sa mga anak ni Atong ay pinakilala niya na si Sunshine.
Mm.
Yun nga, uh, nanliligaw daw. Pero eto na, mga twenty twelve yata, twenty fourteen, hindi ako sure ah. Nanligaw na pala tong si Atong kay Sunshine Cruz.
What ano nangyari?
Natigil lang, hindi nagkatuluyan ng yung panliligaw, di ba?
Bakit natigil?
Eh, wag na, no, ikaw talaga, intrigera ka.
Mm.
Pero eto nga, na malaman daw ni Atong Ang nahiwalay na si Sunshine kay Maki Matay, naghiwalay yata ang dalawa December twenty twenty-two. So last year, twenty twenty-three, eh nanligaw ulit si Atong kay Sunshine, di ba?
'Di ba, ang bongga ng Valentine's nila.
Oo nga. Pero yun nga, hindi pa raw magjowa. Pero ang kinatutuwa ng mga kaibigan ni Sunshine Cruz, eh talagang, oo, hindi nililihim.
Hindi tinatago.
Uh, kumbaga, kulang na lang magpa-announce, magkaroon ng uh, notice to the public, magpa uh, notice to the public at magpa-ad uh, sila sa Abante para sabihin na, uh, I, Atong Ang, uh, um, legally, uh, no, legally,
Mm. Mm. Anun oo. Oo. Ah. Separated? Naku, ayaw.
Tagalog na lang, okay? Huwag ng English, oo. Ako, si Atong Ang, na legal na nanliligaw kay Sunshine Cruz, di ba?
Ayun pala.
Para sa mga uh, kokontra, ipagbigay alam lamang sa chuchu-chuchu, pero sa mga sang-ayon, uh, chuchu-chuchu-chu, di ba?
Correct. Oo, para sa mga sang-ayon mag-GCash kayo.
<laughs> Ah, hindi naman yaman-yaman ni Atong.
Oo nga.
Uh, para sa mga sang-ayon, i-Gcash ko po kayo. Okay? <laughs>
<chuckles> So, parang sang-ayon at ka lahat na.
Oo nga. Ako sang-ayon ako, Atong, ako nanonood ka.
Yes, mm. Oo, gusto mo ba ng GCash number namin?
<laughs> Oo. Oh, hindi, pero ilang beses ko naman nakakasama si Atong, wala naman Gcash. No? <laughs>
<chuckles> Ako parang ayaw ko lang sumang-ayon, charot. <laughs>
<laughs> Pero happy ako ah, kasi li, uh, li, uh, annulled naman pala si Atong pati, tapos pinakilala pa sa mga anak si Sunshine.
Yes.
Ibig sabihin, magandang intention ni Atong sa kanya, di ba? Tapos naka-display, nakikita ng lahat. Hindi patago yung mga uh, lugar na pinagde-date nila, yung mga maraming tao, di ba? Oo.
Yes.
Ibig sabihin, uh, okay lang kay Atong na ipakita na talagang sincere ang kanyang panliligaw kay Sunshine.
Mm. Oo, hindi niya ginawang lady in the dark.
Yeah, oo, di ba? Ang bongga, oo.